Pagkat ang tao'y hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakana ng Diablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga napailalim sa kanya. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos, at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao sila'y pinarusahan, ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat-dapat. Sila'y kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan, kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon para gantimpalaan ang mga banal, magniningning silang parang ningas ng nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig, at ang Panginoon ang maghahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay makauunawa sa katotohanan ng Kanyang pamamaraan, at ang mga naging tapat sa Kanya ay mamumuhay na kasama niya sa Kanyang pag-ibig, sapagkat siya'y mabuti at maawain sa Kanyang mga hinirang. Ang Salita ng Diyos. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Panginoo'y aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil, aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naaapi makinig matuwa. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Kinukupkop ng Diyos ang mga matuwid, at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Agad dinirinig daing ng matuwid, inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na? Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain.
kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Nais ko po munang batiin ang mga araw-araw na sumusubaybay sa atin sa ating pagninilay ng salita ng Diyos dito sa TV Maria, ang mga nasa Germany, Canada, US, nasa Abu Dhabi, nasa Dubai, nasa Italia, nasa Taiwan, nasa Hong Kong, nasa Singapore, at sa iba't ibang bahagi pa ng buong mundo at ng buong Pilipinas. Sumainyo po ang kapayapaan at pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Ako po si Father Jack Arada ng Archdiocese ng Maynila. Malinaw po na sinabi ni Jesus na ang pakay niya sa pagparito sa daigdig ay maglingkod. Isinugo siya upang maglingkod. I have come to serve, not to be served. I came as one who serves and one who gives his life as a ransom for all. Ang rurok ng kanyang paglilingkod sa ating lahat ay ang pag-aalay niya ng kanyang sariling buhay. At sa Ebanghelyo, inaanyayahan tayo ni Jesus na tularan siya sa kanyang buhay paglilingkod. Kaya nga sabi niya, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan, tumutupad lamang kami sa aming tungkulin. Noong minsan, yung dalawang alagad, nilalangisan nila si Jesus para mapagtigisahan nila yung kaliwa at yung kanan ni Jesus. Mariing ipinaalala sa kanila ni Jesus na kung nais nilang maging dakila, kailangan nilang maging lingkod, kailangan nilang maglingkod. Kaya nga't bago niya hinarap ang kanyang pagpapakasakit, ang kanyang kamatayan sa krus, ang iniwan niyang bilin kasama ng pagtatatag ng Eukaristiya ay ang paghuhugas ng paa na simbolo ng atas ng paglilingkod. Para kay San Juan, ito yung kahulugan ng Eukaristiya.
Sapagkat sa pagsasalaysay niya ng pagtatatag ng Eukaristiya, ang ikinuwento ni San Juan, hinugasan ni Jesus ang paa ng kanyang mga alagad. At napakahalaga ng atas na ito na paglilingkod noong tumututol si Pedro. Huhugasan ni Jesus yung paa ni Pedro. Tumutol siya. Sabi niya, Panginoon, hindi po maaaring hugasan ninyo ang aking paa. Ako po dapat ang maghugas ng inyong paa. At napakaganda ng tugon ni Jesus para ipaalala niya kung ganong kahalaga yung atas ng paglilingkod. Sabi niya, kung hindi ko huhugasan ang paa mo, tapos na ang lahat sa atin. Tapos na ang lahat sa atin. If I do not wash your feet, you will have no part of me. Service for Jesus is a matter of life and death. Ang buhay paglilingkod ay tanda ng kaugnayan natin kay Jesus. Mananatiling kaugnay tayo ni Jesus kung ipagpapatuloy natin ang paghuhugas ng paa, ang paglilingkod sa kapwa. Hindi lang rekwerdo ni Jesus ang paghuhugas ng paa, ito'y paanyaya niya sa kanyang mga alagad na tularan siya. Sabi niya, kung paanong hinugasan ko ang inyong mga paa, hugasan niyo rin ang paa ng bawat isa. Paglilingkod ang pakay ni Jesus sa pagparito niya sa lupa. At ang kaganapan ng kanyang paglilingkod ay yung bukas loob na pagtanggap niya ng kanyang paghihirap at kamatayan sa krus. I came as one who serves and one who gives his life as a ransom for all. Dahil tayo mga tagasunod ni Jesus at ang buhay paglilingkod ay tanda ng patuloy na kaugnayan natin kay Jesus, pakinggan natin ang paanyaya ni Jesus sa atin. Kung paanong hinugasan ko ang inyong paa, hugasan niyo rin ang paa ng bawat isa. Kung paanong pinaglingkuran ko kayo, paglingkuran niyo rin ang bawat isa. Kung hindi ko huhugasan ang paa mo, sabi niya kay Pedro, tapos na ang lahat sa atin. Kung hindi ninyo paglilingkuran ng bawat isa, wala tayong kaugnayan kay Jesus. Tapos na ang lahat sa atin. Noon pong ipinagdiwang ko ang aking ordination anniversary nung nakaraang Huwebes, pinasalamatan ko po yung mga leader laiko ng aking parokya sa Santissima Trinidad na humuhubog sa aking paglilingkod bilang pari. Itinatalaga po ang pari sa isang parokya hindi lang upang lumago ang pamayanan sa kanyang pagpapastol. Sa karanasan ko po bilang pari, hinuhubog ng pamayanan ng isang pari. Ang pamayanan ang nagtuturo sa isang pari kung paano maglingkod, magbigay ng sarili, mag-alay ng buhay.
Para akong putik sa kamay ng isang mamamalayok, hinuhugis at hinuhubog upang maging isang magandang obra na alay sa Diyos at sa kanyang bayan. Noon pong nakaraang Martes, umaten po kaming mga pari ng parokya sa isang children's party sa Jollibee. Birthday po kasi ni Rian, ang nag-iisang anak ni Noni. Manghang-mangha ang mga bata kay Jollibee. Ikakaiba naman po talagang saya ang dulot ni Jollibee sa mga bata. Pero hindi si Jollibee ang nagpamangha sa akin. Si Noni. Isa siya sa aming mga parish secretaries. Pinaghandaan niya talaga ang birthday ni Rian. Ginawa ang lahat para mapasaya ang kanyang nag-iisang anak. At pinagmamasdan ko siya nang makita niya yung saya, yung ang saya-saya ni Rian, ang laki din ng ngiti ni Noni. Pero may patulong luha sa kanyang mata. Salamat kay Noni, tinuruan niya ako kung paanong maging mabuting ama, kung papaanong maging mabuting lingkod sa aking pamayanan. Noon naman pong nag-PPC retreat kami, pinahanga po ako ni Sister Ruth, ang aming PPC President, at si Awen, ang isa sa aming parish secretaries. Ang sikreto pala ng masayang paglilingkod sa simbahan ay yung kilalanin natin yung ating mga sugat para maging bukas sa paghihilom, pagpaparaya at pagpapatawad. Alam niyo po silang dalawa yung pinakamadalas kong katuwang sa parokya. Kaya nga tiyak na tiyak kong nasa mabuting kamay ang parokya dahil sa kadalisayan ng puso ng dalawang ito. Sila Sian, si Bernard, si DJ, si Charles. Kapag nagbibigay po ng sarili ang mga yan, buwis buhay sa mga programa, sa mga gawain ng parokya. Pinagmamasdan ko sila lagi, pinamamangha nila ako kasi ibinibigay ang lahat. Buhos-buhos, lubos-lubos, pagbubuhos ng pagmamahal na walang pagdadamot at walang pagtitipid. Buwis buhay nga ang tawag naming mga pari kung paano sila magmalasakit at maglingkod sa parokya. Lubos, ganap, at buhos. E ito naman talaga ang buhay paglilingkod na itinuro ni Jesus. Para silang mga payaso minsan. Alam ko, kapag pumupunta sila sa simbahan, minsan nahuhuli ko silang malungkot. Kasi may kanya-kanya silang mga pasanin at krus. Pero, kahit anong mangyari, laging mission accomplished.
May mga pagkakataong kaming mga pari, para din kaming mga payaso. Mapapansin nyo, ikinukubli namin ang aming mga luha at hinanakit sa mga ngiti namin kasi ayaw na naming makadagdag ng pasanin sa bayan ng Diyos na pinaglilingkuran namin. Pero ang totoo, hindi po kami mga payaso. Mga disipulo kami ni Jesus na dapat lubos, ganap, at buhos ang pagbibigay ng sarili sa paglilingkod. Tanggapin po natin yung paanyaya ni Jesus na tularan siya upang magpatuloy ang kaugnayan natin kay Jesus. Hilingin natin sa Kanya, patuloy niya tayong turuan na maging lingkod, na magbigay ng sarili para sa Kanyang bayan. Ito po ang salita ng Diyos, ang salita ng buhay.